Hindi pa daw nila alam kung
Yan, magluluto tayo ng suso, mga ka-Mother Earth. Good morning. Yan, ang ating sahog sa gulay na suso. Yan. Yan. May tayo ng malunggay. Yan, sinimulan niya ng lutuin ang igigisa pala niya ang suso bago niya lagyan ng mga gulay. Yan. Himayin natin tong malunggay. Maraming gulay, mas masarap. At itong malunggay, fresh from the garden. May malunggay dyan sa tabi. Yan. Happy weekend, mga ka-Mother Earth. Yan, sinimulan niya ng lutuin. Yan ang suso. Bihira tayong makatikim ng suso. Kaya magluluto tayo ng suso. At ayan, luto na. Kain na tayo. Sabaw lang. Yan, kain na tayo mga ka-Mother Earth. Good morning. Yan ang aming almusal.
Sabaw.
Kanin.
Kanin na walang ulam.
<laughs> Ulam namin suso.
suso binigay. Binigay lang.
Uy, ba't puro gulay ah?
Thank you, thank you sa
Sabaw lang.
nagbigay. Maraming salamat.
Yan, kain tayo. Oh.
Ina, ina. Stick.
Kain tayo ng ano, suso.
Dagdagan natin. Yan, kain tayo. Dagdagan natin. Naubos yung ano, sabaw.
Bleh.
Yummy.
Mapengin ng ano? Stick.
Hindi na ini-stick yan.
Isip-sip lang yan. Yan, ang ating ulam. Gulay na
Ba't tayo lumabas?
Baka Kung hindi ka marunong, huwag mo nang ano.
Sip-sip, sinisip-sip ko nga. Oh, ito na nga. Sa'yo na yan.
Tignan nyo. Tignan nyo mga
Ka-idol.
idol, mga idol. Tignan nyo yung batang ano, inosente. Di marunong mag-ulam ng suso.
Yeah.
Yan, kain tayo.
Pati ito, ang sikip.
Ang sipsipin mo lang, oh, lumalabas naman, oh.
Lo, wala na.
Kain tayo.
Ma, paano ba? Hindi ko na naalala yung tinuro mo sa akin.
Sipsipin mo lang.